I-download ang DMW mobile app. Pagbukas ng app, i-click ang Login at i-type ang e-registration account details. Kapag nakatanggap ng ganitong mensahe, i-click ang Register. Mag-register gamit ang mobile number at i-click ang Next. Hintayin ang OTP o one-time PIN na matatanggap sa mobile number. I-enter ang OTP na matatanggap sa registered mobile number. Click Submit. Kapag nakita ang success na message sa screen, i-click ang OK. Ang susunod na makikita ay ang Data Privacy Policy. Hinihikayat na ito ay basahin at unawain. Pagkatapos, i-click ang Accept. Matapos mag-register o mag-login, maaari nang mag-apply ng OFW Pass. Ang unang step ay ang passport verification. Para sa ID type, piliin ang passport at i-click ang Continue. Sunod, i-click ang Allow para magamit ang camera ng mobile phone sa pagkuha ng passport. I-click ang Continue. Ihanda ang passport. Click Continue. I-scan o kunan ang passport. Siguruhing nasa loob ng kahon na nakikita sa screen ang inyong passport. Sunod, i-click ang Continue. Hintayin matapos ang passport verification process. Pagkatapos ng passport verification, mag-selfie. Huwag gumamit ng flash. Siguruhin din na nasa loob ng bilog ang buong mukha at malinaw ang inyong picture. Sunod na makakakita ng check kapag maayos na nakunan ang inyong picture. Kapag natanggap na ng system at nag-match ang passport at selfie, magkakaroon na ng OFW Pass account na may lifetime ERN. Para makita ito, i-click ang View OFW Pass. Para maging active at magamit ang OFW Pass sa paglabas ng bansa, kailangan din na i-scan ang visa for verification. Maaari itong magawa sa dalawang paraan. Una, sa pamamagitan ng pop-up notification na lalabas sa OFW page matapos gumawa ng OFW Pass account. Para naman sa matagal nang may account ngunit wala pang inilalagay na visa sa DMW mobile app, maaaring pumunta sa requirements page ng app at i-click ang visa. Sunod ay piliin ang bansa kung saan magtatrabaho. Piliin ang visa para sa ID type. I-click ang Continue. I-scan o kunan ang visa. Siguruhing nasa loob ng kahon na nakikita sa screen ang inyong visa. Sunod, i-review ang visa na nakikita sa screen. Siguruhing malinaw at nababasa ang mga detalye nito. Sunod, i-click ang Continue. Hintayin matapos ang visa verification process.
Kapag natanggap na ng system ang visa sa account details, maaari nang magamit ang OFW Pass para makalabas at makapasok sa Pilipinas habang nagtatrabaho sa ibang bansa.